Neste momento, nararamdaman mo ang isang enerhiya na nakakulong sa loob mo. Pakiramdam mo, ang taong hindi mawala sa iyong isipan ay hindi na nakikipag-ugnayan sa iyo tulad ng dati. Maaaring dumaan kayo sa isang yugto ng paghihiwalay na may mga pagkakamali na lumilikha ng hadlang sa pagitan niyo. Gayunpaman, malalim ang pagkakabit niya sa iyo. Sinubukan niyang lumayo, ngunit hindi niya malampasan ang mga damdamin na mayroon siya para sa iyo. Hindi siya makatigil sa pag-iisip tungkol sa iyo at nararamdaman niyang sa paanuman, nabigo siya. Kahit na sinubukan niyang lumayo, napagtanto niya na hindi ka niya kayang kalimutan. Palagi kang nasa kanyang isipan, at nakikita niya ang sarili na naipit sa isang halo ng mga damdamin. Mayroong isang panloob na labanan na nagaganap, isang bakbakan sa pagitan ng pagnanais na lumapit at takot na masaktan muli. Ang mga damdamin ay masidhi at magulo, ngunit hindi maitatanggi ang koneksyon na nararamdaman niya. Pakiramdam niya ay nawalan siya ng isang mahalagang bagay at hindi niya kayang magpatuloy. May patuloy na pangangailangan na subukang ayusin ang mga bagay, ipaliwanag kung ano ang nararamdaman niya, at marahil, hangarin ang isang pagkakasundo. Punong-puno ng pagsisisi ang puso niya at may malalim na hangarin na ayusin ang nasira. Marahil hindi siya kailanman tunay na sumubok, at iyon ang dahilan kung bakit hindi niya nagawang magtayo ng isang matibay na koneksyon. Maaaring sinubukan niyang lumapit sa isang mapanlinlang na paraan na lalo lang nagpalala sa sitwasyon. Kulang siya sa pagiging tunay, may pagsisikap na makapasok sa iyong buhay sa hindi tapat na paraan. Gumamit siya ng mapanlinlang na taktika at, hindi nakakagulat, hindi ito nagtagumpay. Nagpapatuloy ang pattern ng pekeng pagtatangka, kumikilos siya ng may labis na katusuhan, walang katapatan o totoo sa mga intensyon. Sinusubukan niyang maglapit muli ngayon, ngunit may parehong mapanlinlang na ugali. Ang mapanlinlang na diskarteng ito ay humahantong lamang sa kabiguan muli. Maaaring mukhang nagbabago siya, ngunit bahagi lamang ito ng isang maingat na pinlanong balak, sinusubukang kontrolin ang naratibo. Mag-ingat, dahil kahit na may lahat ng pagpaplano, hindi siya tapat. Sarado ang puso niya, kumikilos lang siya gamit ang isip, kinakalkula ang bawat hakbang. Hindi pa rin niya kayang lampasan ka, nakulong sa isang panloob na labanan, sinusubukang tanggihan ang mga damdamin na hindi niya kayang kontrolin. Bigla siyang tumigil sa pakikipag-usap sa iyo, pinutol ang kontak ng walang babala, at kahit na ganoon, ay hindi ka niya matanggal sa kanyang isipan. Ipinapakita nito na nakakulong pa rin siya sa mga damdaming mayroon siya. Nakikitungo ka sa isang taong labis na mapait, dala ang bigat ng pag-iisip na nawalan siya ng isang tunay na kahanga-hangang bagay. Tila perpekto ang lahat sa pagitan niyo, isang bihirang pagkakasundo. Ngunit bigla, gumuho ang lahat.
Marahil ito ay isang away na kanyang pinukaw, o isang hindi pinag-isipang kilos na sumira sa katatagan at paglago ng inyong relasyon. Maaaring ito ay isang biglaang pagkilos, o isang hindi nalutas na kawalan ng seguridad, na humantong sa mga aksyon na ngayon ay labis niyang pinagsisisihan. Iniwan ng paghihiwalay na ito ang malalim na marka, hindi lamang sa relasyon, kundi pati na rin sa kaluluwa niya. Ngayon, iniisip niya kung ano ang maaaring naging. Ang pagsisisi at mapait na damdamin na nararamdaman niya ay malinaw na mga senyales na kinikilala niya, huli na, na nawala siya ng isang mahalagang bagay dahil sa mga hindi pinag-isipang desisyon at mapanirang puri na mga pag-uugali. Mayroon pa bang puwang para sa pagkakasundo? O lumipas na ba ang pagkakataon, iniwan lamang ang mga masakit na aral? Ito ang mga tanong na dala niya habang sinusubukan niyang makahanap ng daan pabalik o kahit papaano makipagkasundo sa sarili niya. Nakikitungo ka sa isang matindi at magulong enerhiya. Lubos siyang umiibig sa iyo, ngunit ito rin ang nagdadala ng malaking hindi kapanatagan. Sa loob niya, may patuloy na labanan sa pagitan ng pag-ibig at sakit na dala ng pag-ibig na ito. Sinusubukan niyang ipakita na maayos siya, ngunit ito ay pampakalma lamang. Sa loob, malayo siya sa paglampas sa iyo. Ang ugaling ito ay isang maskara upang itago ang emosyonal na kaguluhan na nararanasan niya. Nararamdaman niya ang halos hindi mapigilang pangangailangan na itama ang mga pagkakamali, ayusin ang nasira. Nararamdaman niyang may utang siya sa iyo ng isang tapat na paghingi ng tawad, isang hangarin na makipagkasundo. May kagyatan sa pagpapaliwanag, pagbubukas ng puso, paglalahad ng tunay na motibo sa likod ng kanyang mga kilos. Naniniwala siya na sa pagiging transparent, maaari niyang mabawi ang nawalang tiwala at marahil, kung posible, ihanda ang daan para sa isang pagkakasundo. Ang katotohanan ay, nakulong siya sa isang ipo-ipo ng mga damdamin, desperadong naghahanap ng paraan upang mabawi ang kanyang sarili. Nahahati siya sa pagitan ng pangangailangan na ituwid ang nakaraan at ang kahirapan sa pagharap sa kanyang sariling mga damdamin. Magtatagumpay kaya siya? O magiging mas malakas ba ang sakit at pagsisisi? Ito ang mga katanungan na humahabol sa kanya, habang hinahanap niya ang isang pagkakataon na ayusin ang lahat, makipag-ugnayan muli sa iyo. Mayroon kang malaking impluwensya sa taong ito. Ang presensya mo ay nag-udyok ng isang avalanche ng matinding damdamin na mahirap kontrolin. Alam niya ang kapangyarihan na mayroon ka sa kanyang mga damdamin at, kahit na alam ito, nararamdaman niyang walang kapangyarihan na baguhin ang sitwasyon. Mukhang malalim siyang kasangkot upang basta na lamang lumayo. Ang iyong talino at iyong lahat o wala na sa loobin ay kapansin-pansin. Hinaharap mo ang mga hamon at mga relasyon na may intensidad na bihira lang masundan o maintindihan ng iba. Para sa kanya, ito ay kahanga-hanga at sa parehong oras nakakatakot na lalo pang nagpapakomplikado sa mga damdaming itinataguyod niya para sa iyo. Ang iyong presensya, napakatindi at determinado, ay malalim na nakakaapekto sa kanya.
Hindi lamang ang paraan ng iyong pakikitungo sa puso at isip, kundi ang lakas kung paano mo ito ginagawa. Nakikita ka niya bilang isang misteryo, isang palaisipan na kailangan niyang desifrin. Ito ay nagpapalabas ng malalim na paghanga at, sa parehong oras, isang hindi maiiwasang takot. Hindi ka nasisiyahan sa kalahati, gusto mo ng lahat o wala, at ito ay nag-iwan sa kanya na mahina, nabighani, at natakot sa parehong oras. Nahaharap siya sa isang emosyonal na dilema. Ang intensidad ng iyong pamumuhay at pag-iisip ay hindi niya kayang tanggihan. Nadarama niya ang isang atraksyon na hindi niya maiwasan, kahit na alam niyang ito ay nakakasakit sa kanya. Ang bawat pagkikita, bawat pag-uusap ay nagpapalakas ng mga damdaming ito. Nadarama niyang hinila siya sa iyo, hindi makalayo. Ang panloob na labanan ay tunay. Ang pagnanais na lumapit, umunawa, at makipag-ugnay ay palaging nasa salungatan sa takot na mawala sa ganitong kalalim. Nais niyang maunawaan ka, ngunit handa na kaya siya sa kung ano ang kanyang matutuklasan? Ano ba talaga ang kanyang nararamdaman? At ano ang iyong nararamdaman? Ang mga tanong na ito ay lumulutang sa hangin habang sinusubukan niyang muli na makahanap ng paraan para makalapit sa iyo. Nadala siya sa damdamin ngunit hindi handa para sa isang pangako. Sa kanyang kaloob-looban, hindi siya handa para sa isang bagay na seryoso, puno ng pag-aalinlangan at takot na masyadong maging malapit. Nais niyang panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon, tangkilikin ang kalayaan na magkaroon ng maraming relasyon ng sabay-sabay o simpleng hindi makaramdam ng pagkakulong sa iisang pagpipilian. Ang ideya ng pagiging kontrolado ng mga inaasahan mula sa labas ay isang bagay na hindi niya matiis. Matindi niyang tinatanggihan ang anumang pakiramdam ng kontrol o limitasyon. Ang paglaban na ito ay nakaugnay sa kanyang mga emosyon at sa puso na nagreresulta sa malinaw na pag-aatubili kapag ito ay dumating sa pagbibigay ng kanyang buong sarili. Natatakot siyang mag-commit ng sobra at sa huli ay makaramdam ng pagkakulong. Ang atraksyon na kanyang nadarama para sa iyo ay matindi, ngunit ang ideya ng pagkawala sa damdaming ito ay nagpapatakot sa kanya. Kaya ba niyang lampasan ang takot na ito? Nais niyang makasama ka, ngunit hindi niya alam kung paano haharapin ang lalim ng kanyang sariling mga damdamin. Ang panloob na labanan niya sa pagitan ng pagnanais ng kalayaan at ang hangaring sumuko sa iyo ay tunay at patuloy. Pinili niyang makisama sa isang taong tila mas walang katiyakan at mas madaling magtiwala, naniniwala na ang taong ito ay hindi siya hahamon o haharapin. Ngunit sa iyo, alam niya na magiging iba ang kwento. Hindi mo palalampasin ang kanyang mga kilos o salita nang hindi nagtatanong. May malalim siyang respeto para sa iyo, at malinaw na mayroon siyang damdamin, ngunit maaaring medyo nakakalason ang kanyang mga pag-ugali. Susubukan niyang makipag-ugnayan muli, ngunit huwag umasa sa katapatan. Maaaring hindi sumasalamin sa tunay na intensyon o damdamin ang kanyang mga salita.
Napansin mo na ito dati, palaging nakatulong ang iyong intuisyon upang makita ang higit pa sa mga anyo. Ang kalinawan na ito ay bihira at mahalaga sa gitna ng komplikadong mga relasyon. Maaari niyang subukang gumamit ng isang espiritual na diskarte, kunwaring siya ay umunlad at nagbago. Ngunit mag-ingat dahil maaaring hindi tunay ang kanyang mga salita. Susubukan niyang kontrolin ang sitwasyon, inuudyukan ang isang usapan sa isang kalkuladong paraan. Maaari niyang subukang gamitin ang simpatiya bilang isang kasangkapan para makamit ang kanyang mga layunin, sinusubukan na gisingin ang iyong awa at patahanin ka. Ngunit alam mo na ang mga taktikang ito at nakikita mo sa pamamagitan nila at sa enerhiyang kanyang ipinapakita. Maaari pa niyang subukang linlangin ka, ngunit sadyang matalas ang iyong intuisyon para doon. Alam mo kung paano makilala ang pagiging tunay ng mga intensyon ng mga tao at hindi ka madadala sa mga palabas o pekeng pagpapakita ng pagbabago. Ang ugaling ito niya ay bunga ng katotohanang hindi ka niya kayang lampasan. Iniisip ka niya palagi, nakakulong sa ideya na maaaring hindi ka mag-react ng maayos sa kanyang mga tangkang makipagkasundo. Sa kanyang kaloob-looban, alam niya na ang kanyang mga nakaraang aksyon ay nag-iwan ng mga sugat at sama ng loob na mahirap kalimutan o patawarin. Maaari siyang lumapit na may maayos na kwento, isang plano para makuha ang iyong pansin at simulan ang isang usapan. Maaaring kaakit-akit ang naratibo, ngunit hindi ito magiging totoo. Maaari pa niyang isangkot ang mga taong malapit para ikalat ang kasinungalingang ito at mapadali ang pag-access sa iyo. Muli, ang kanyang mga aksyon ay nakabatay sa kasinungalingan. Maaari niyang subukang muling pumasok sa iyong buhay na may espiritual na diskarte, kunwaring nagbago at umunlad siya. Ngunit sa katotohanan, siya ay nagsisinungaling. Palaging matalas ang iyong intuisyon, pinapayagan kang makita sa pamamagitan ng mga maskara na kanyang sinusuot at ng enerhiyang kanyang ipinapakita. Mayroon siyang maayos na plano. Nais niya ng isa pang pagkakataon dahil sa tingin niya ay hindi niya kayang lampasan ang iyong kawalan. Binabalaan ka ng iyong intuisyon tungkol sa kanyang tunay na intensyon. Kapag lumapit siya upang makipag-usap sa iyo, maging alam na ang kanyang mga salita ay mag-uugat sa mga kasinungalingan. Nakita mo na ito dati, alam mong magbasa sa pagitan ng mga linya at maintindihan ang kanyang tunay na motibasyon. Maaari niyang subukang gawin ang lahat, ngunit kilala mo na ang laro. Naniniwala siya na hindi siya mabubuhay nang wala ka, ngunit tunay nga ba ang kanyang mga intensyon? O isa na naman itong tangka sa manipulasyon? Mag-ingat dahil ang katotohanan ay laging nasa pagitan ng mga linya at alam mo kung paano ito makikita. Hindi siya nagmamahal ng may puso, kundi ng may isip, laging kinakalkula ang bawat hakbang.
Sarado ang puso niya, nakaharang, at kumikilos lamang siya ng may malamig na lohika. Kahit na sinusubukan niyang tanggihan, hindi pa rin niya kayang lampasan ka, at iniisip ka niya palagi. Isang puwersa sa loob niya ang nagtutulak sa kanya na makipag-usap sa iyo, isang intuisyon na kanyang sinusubukang baliwalain, natatakot sa pagkabigo. Ngunit, sa ilang sandali, susubukan niyang makipag-ugnayan. Matagal nang nagpupumilit ang kanyang intuisyon na gawin ito. Hanggang ngayon, lumalaban siya, ngunit alam niyang hindi niya ito kayang pigilan magpakailanman. Nasa iyong mga kamay ang desisyon, at alam mo na ang sitwasyong ito ay nakakalason. Nararamdaman mo na wala ka ng pasensya, na ilaan ang iyong enerhiya sa isang taong hindi maaaring maging tapat. Nakulong siya sa isang siklo ng pagsisisi at pagnanais na ayusin ang mga bagay, ngunit tunay nga ba ang kanyang mga intensyon? Mayroon kang kalinawan upang makita sa kabila ng kanyang mga salita, upang madama kung talagang nagbago siya o isa na naman itong tangka sa manipulasyon. Maaari niyang subukang gawin ang lahat, ngunit handa ka, may matalim na pag-unawa, handang harapin ang anumang tangka ng panlilinlang. Nasa iyong mga kamay ang desisyon, at alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Nasa ibang yugto ka na ng iyong buhay, tinatahak ang iyong sariling landas, at halos wala ka ng interes sa ganitong uri ng relasyon. Nais mo na makahanap siya ng kanyang sariling landas na malayo sa iyo at maging masaya, ngunit malayo sa iyo. Habang nagpapatuloy ka, malaya mula sa mga ugnayang hindi na nakatutulong sa iyong paglago o kagalingan. Matapos ang maraming karanasan at iba't ibang paraan ng pagmamahal, nakarating ka sa isang mahalagang at nagbabagong konklusyon. Walang saysay na magpatali sa anumang relasyon lamang dahil may nagpapakita ng interes. Kahit sa kalungkutan, mahalagang pangalagaan ang iyong mga pangarap at igalang ang iyong mga hangarin. Itinuro sa iyo ng mga aral ng nakaraan na ang mga kasinungalingan at pekeng pag-uugali ay nakakapagod, humahantong sa isang estado ng emosyonal na pagkapagod. Lalo itong nagpapatibay sa iyong hangarin na isara ang pinto sa mga mababaw na relasyon. Hinihintay mo, nang may pasensya, na orkestrahin ng universo at Diyos ang pagkikita sa isang taong tunay na angkop at ideal para sa iyo. Ang desisyong ito ay hindi isang kapritsyo, kundi bunga ng malalim na pag-unawa sa sarili, at malinaw na pagkaunawa sa kung ano talaga ang nararapat sa iyo sa buhay. Nais mo ang isang bagay na tunay, isang bagay na magdadala ng kapayapaan at paglago, walang mga anino ng mga kasinungalingang nakaharap mo na dati. Bukas ang iyong puso, ngunit mapili, naghihintay para sa taong talagang sulit. Ngayon, alam mo na nararapat sa iyo ang isang taong nakaayon sa iyong mga halaga, pangarap, at mga inaasahan. Hinahanap mo ang isang tunay na koneksyon, isang pakikipagsosyo na higit pa sa mababaw na atraksyon, batay sa tunay na pag-unawa at respeto. Sa bagong kabanatang ito ng iyong buhay, determinado kang maghintay para sa isang relasyon na magdadala ng tunay na kahulugan at saya.
Ang karunungan na iyong natamo sa paglipas ng mga taon ay nagbigay sa iyo ng kalinawan upang makilala kung ano ang panandalian at kung ano ang maaaring tumagal. Nauunawaan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi isang maigting na paghahanap, kundi isang mahinahong pagtatagpo na nangyayari kapag ikaw ay mas handa na. Bukas ang iyong puso at malinaw ang isip, handa kang tumanggap ng pag-ibig na tunay mong nararapat, isang pag-ibig na tumutupad sa mga pangako, na nagbabago ng mga pangarap sa katotohanan. Ito ay nagmamarka ng isang bagong panahon ng mas mataas na pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa, kung saan bawat desisyon ay nakahanay sa malalim na pakiramdam ng karapat-dapat at positibong inaasahan para sa hinaharap. Mas mulat ka sa iyong halaga, mas pumipili sa kung sino ang pinapayagan mong pumasok sa iyong buhay. Nais mo ang isang bagay na tunay, na magpapayaman sa iyong paglalakbay nang walang mga anino ng mga nakaraang pagkadismaya. Ang iyong hinahanap ngayon ay higit pa sa isang simpleng relasyon. Ito ay isang malalim na pakikipagsosyo, kung saan may tunay na palitan, magkakasamang paglago, at tuloy-tuloy na respeto. Alam mo na hindi mo kailangang makontento sa mas kaunti pa rito. Handa kang maghintay para sa bagay na talagang sulit dahil kilala mo ang iyong halaga at hindi tumatanggap ng mas kaunti sa iyong nararapat. Ang kalinawan at determinasyong ito ay bunga ng iyong pagkakakilanlan sa sarili, ng landasing iyong tinahak, at ng mga aral na iyong natutunan. Nais mo ang isang pag-ibig na isang malay tao na pagpili batay sa kung sino ka at kung ano talaga ang iyong nais. Hindi na ito tungkol sa pagtanggap ng kahit ano, kundi sa pagiging handa para sa isang bagay na talagang may katuturan at nagdudulot ng tunay na kaligayahan. Hayaan mong ang mga salitang ito ay tumagos ng malalim sa iyong espiritu. Damhin mo ang mga ito na umaalingawngaw sa loob mo. Lagi kang nais ng universo na magkaroon ng pinakamabuti para sa iyo at magdadala ito ng positibong resulta, anuman ang iyong pagpili. Sabihin mo ng may kumpiyansa, "Naniniwala ako sa lahat ng sinabi sa akin ng Diyos at tinatanggap ko ang kanyang kalooban sa aking buhay." Angkinin ang mensaheng ito at ang mga pagpapalang kasama nito. Ibahagi ang iyong mga pagninilay sa mga komento. Ipakita na ikaw ay naririto at nakikilahok. Magtulungan tayong mag-angat sa isa't isa at lumikha ng mga alon ng positibong enerhiya. Madama ang liwanag ng Diyos at ng universo na nag-ilaw sa iyong mga hakbang, nagdadala ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Naway magdala pa ng higit na karunungan at gabay ang susunod na mensahe. Amen.